Sige anak, ipakita mo kung sino ka. <laughs> Hi guys, for today's video, magpapacheck up po kami ngayon doon sa pedya namin. Kamo. Pero sa ngayon, iyak muna ako para bigyan ako ng gatas. <laughs> So ay, ganito po talaga yung ano, yung gawain niya kahit gabi. Pag nagugutom, iiyak para bigyan ng atensyon. <laughs> Yung 1 ounce, kulang niya na. Saglit lang, hindi niya nasasak na maayos. Mimi ka, ah. So, hi, hinihintay lang namin si Mama. Matagal si Mama. Na si Mama namin. Yay! First check up. Magic. Magic.
Tama ba?
<laughs> So, ayan, tagapayong namin si Mama. <laughs> Hindi pa niya kayang masyadong magbuhat dahil nabiyak. Yun pala yung sasakyan namin, yung aming Rusi. Oh. Mag-hi ka, hi, Mama. <laughs> So, bali, dub lang muna natin to kasi copyright, may mga nagpapatugtog dyan kanina. Dito lang pala yan sa may Ramos Street sa may Lingayen, Pangasinan. Sa building na yan, meron pala silang diagnostic center, meron silang adult clinic, at syempre doon tayo sa children's clinic kasi ang papacheck up nga natin yung ating baby. Bali sa first floor pala yan, meron silang Korean food store which is yung Oppas Food Store. At sa tabi niyan, meron din silang Kalye Rep or Kalye Repi. Bahala kayo kung ano yun. This is not a promotional video, pero dahil dyan nga tayo galing, di banggit na natin, kumbaga one-stop shop. Oops, tamang posing-posing lang habang pinark yung ating Rusi. Pang-14 pala tayo dyan sa pila at ito ang kanilang waiting room. At matagal kaming naghihintay dahil may mga pasyente pa na mas nauna sa amin. So hi, ayun, nakauwi na po kami ng first check-up namin. Ang binigay po ng pedya namin is Nutrilin, tapos ano yung isa? Ascorbic acid. Tapos, bumili, bakit nakasimangot ko eh. Oh. Tapos, bumili din ako ng vitamins ko na promo ngayon dun sa Mercury Drug. <laughs> Dahil doon tayo bumibili, kaya kumuha na rin tayo ng Suki card. So, ayun, hanggang sa susunod na vlog, together with my baby. Tapos kay mama namin. Oh. Oh, ay, lumingon sa camera. Nagpa-cute. Sige, magbabay ka na. Bye guys. See you next vlog. Kamo.